Fiesta ng San Juan, guys. Happy Fiesta San Juan. Tawa-Tawa Festival. Ayan. Basaan yan, guys. Basaan. Kaya huwag tayo lumapit doon. Baka mabasa tayo. Ayan, dito lang tayo, guys. Yun na nga, guys. Maaga pa lang. Ayan. Nag-uumpisa na ang basaan, guys. Dito lang yan, guys. Tawa-Tawa Festival, San Juan.
Diyan lang yan bababa.
Ayan, dami na yung tao, guys. Yun na nga, ayan, seryoso si Kapalangga, oh. Ayan, merong mag-uumpisa na kasi yung parade ng ano, guys. Ayan, basa na sila. Ayan, nagbabasaan na sila guys. Grabe. Ayan, 7:30 na ng umaga. Dumadami na yung tao. Basa kayo dyan pag lumapit kayo dyan. Tawa-Tawa Festival. Ayan, tuwing June 24 yan, guys. Dito lang yan sa San Juan City.
Pwede na, kanan ka direct. Diyan sa loob ng City Hall. Pagpasok mo, pwede mo rin. Pagpasok mo, madadaanan mo lang yung desk direct, na bilog. Tapos kanan ka po, dulo kaliwa. Malapit lang direct.
Ayan, oh, si Kapalangga ay ayaw lumapit doon. Takot yan si Kapalangga mabasa. Kaya dito lang yan siya sa malayo. Ayan na, guys, basa na sila, guys. Ayan, ang lakas na ng BBM dito. Ayun, basang-basa na sila. Ang saya-saya nila, guys.
Ayan, tapos na kami guys. So ayun, pauwi na kami. Ayan, di namin alam kung makakalusot ba kami rito.
Ano to ah?
Di ba tayo makadaan dito? Ayun oh. Naku, mas iikot ata kami nito guys.
Oo, konti-konti lang. Pwede, walang mga ano ngayon eh.
Ay, hindi tayo makadaan.
Doon sila dumaan eh.
Ikot tayo.
Sa bahay na ito manonood ah. Wala akong alam. Wala na. Iniwan mo niya sa Jemmy, makikita mo.
Ayun oh, mahaba na. So hanggang dito na lang guys. Pauwi na kami. Bye-bye.